Ah, Nurse Marie, sinisigurado ko lang po na natanggap niyo yung mga text ko. Sige po, salamat po. Basta, tawagan niyo po ko kung ano man ah. Sige po, salamat po. Bonnie, anong ginagawa mo dito?
Pwede ba ito makausap?
Bakit? Hindi ka nag-text.
Inisip ko kasi kung naabalahin pa kita kasi alam ko marami nangyayari sa buhay mo ngayon. Pero kailangan mo itong malaman. At gusto kong sabihin sa'yo ng personal. Si Aling Chato.
Bakit? Anong nangyari kay Nanay Chato?
Kagabi nagkausap kami ng kaming dalawa lang. At ang sabi niya sa akin, gusto niya magpalit ng bagong counsel.
Ano?
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Okay, thank you.
Mer, you will not believe who's here.
Hello again, Attorney Meredith. Sorry ha, pumunta ako dito without setting an appointment. Hindi pala mahirap mahanap yung love office nyo.
So, what brings you here?
I'm sorry sa inasal ko kahapon. Naging magaspang ang mga nasabi ko sa'yo. Alam mo naman siguro yung sitwasyon ko. May malapit nga pala na coffee shop dito. Would you care to join me for coffee?
Thank you for inviting me out.
I just need someone to talk to. Besides, kilala ka ng asawa ko at unfair naman para sa akin na asawa niya na siya lang yung may kilala sa isang maganda at napaka-successful na babaeng katulad mo. Sige na, tatanggihan mo pa ba ako? Baka lalong isipin ko na talaga nagsisinungaling ka lang sa akin kahapon at babae ka nga talaga ng asawa ko.
Nay, kamusta po kayo? May dala po kaming konting pagkain at toiletries po.
Hindi na dapat kayo nag-abala.
Eh, okay lang po. Konti lang po yan kasi hindi naman po kayo magtatagal dito eh.
Lilet.
Nay, ipapanalo ko po yung kaso niyo. Konting hintay lang po ah. Kasi hindi niyo po deserve na magstay dito eh. Alam niyo po kung saan niyo deserve?
Doon po kung saan pwede niyo nang maiuwi si Langgay. At malayang mayakap siya. Hanggang sa hindi niyo na po maramdaman yung mahabang pagkakataon na nagkahiwalay kayo. Mangyayari po yun, Nay. Gagawin ko po lahat. Nay, sorry po kung nawala ko sa focus, ah.
Eh, naikwento nga sa akin ni Atty eh. Pareho silang importante sa atin.
Pero kung dati po, Nay, nagising siya at nagkamalay dahil kinausap ko siya. Ngayon po, hindi na eh. Pumalpak po ko. Pati po sa inyo, pumalpak ako.
Kailangan ka ng ama mo.
Pero Nay, kailangan, kailangan niyo din po ko eh. Kailangan ko din po to para mapatunayan ko po sa sarili ko na may silbi pa rin ako. Na kahit nabigo po ako sa tatay ko, sa inyo po magtatagumpay po ako. Ilalaban ko po kayo hanggang sa dulo.
Kaya mo ba talaga, anak?
Opo. Kakayanin ko po.
Thank you. <clears throat> Attorney, sabi mo magkakilala kayo ni Ramir. Way back when? Kasal na ba kami?
I don't know.
Paano nga ba kayo nagkakilala noon? Can you tell me?
Naging acquainted kami, pero I don't remember kung business-related or something that has to do with legalities. Pero one time lang yun.
A one-time thing only? <laughs> And I thought it was an affair. <laughs> Oh, I'm sorry. I'm just joking. I guess it's my way of coping with my husband being in the hospital. Alam mo, mabilis kasi ako magduda. Lalo na pag may mga babaeng lumalapit sa asawa ko. You know that my husband is a very good-looking man. At maraming nahuhumaling sa kanya. Actually, maraming umaaligid sa kanya, pero ako pa rin ang nagwagi. Mahal ko yun eh.
And I'm sure your husband loves you.
<laughs> Kaya nga, nagpakasal kami sa isa't isa. Dahil mahal namin ang bawat isa, siya na naging buhay ko. Sila ng anak ko.
But sometimes people make mistakes. They give in to temptations. Early in our marriage, my husband cheated on me. <sighs> Sorry, bakit ko nasasabi sa'yo ang lahat ng ito, but I just feel na you're so easy to talk to. I don't know why.
Well, we can actually talk about other things.
Ang sabi sa akin ni Ramir, one time lang daw yun nangyari. But you know what? I can't help think that there's something more to it. Namimiss ba niya yung babaeng yon? Minahal ba niya yung babaeng yon? Sumasagi nga sa isip ko eh, na what if naanakan niya yung babaeng yon? Tapos hindi lang nila sinasabi sa akin. Hindi lang nila sinasabi sa akin nung babae niyang homewrecker.
Nay, sana po bigyan niyo pa po ako ng second chance. Gagawin ko po lahat. Ilalaban ko po kayo hanggang sa dulo.
Tsaka Nay, hindi niyo man ako abogado pero tutulong po ako kay Atty. Matias. Lahat po ng suporta ang kakailangan niya ibibigay ko po. Para po sa inyo Langgay.
Para kay Langgay.
Nay, salamat po. Nay, maraming salamat po.